Good morning mga idol, ayan. Nakita ko nga pala yung sa bakuran namin yun, ano, yung tanim na ube. At yun na yung mga baging niya mga idol, kaya hinukay ko na, ayan. Okay, kaya pala tuyo-tuyo na, namatay na yung baging niya mga kadiskarte, yung mga dahon. Pati yung lupa mga kadiskarte, ah, tuyong-tuyo. Kaya tuluyan na namatay. Ayan, binubunot na, eh, tuyong-tuyo yung lupa, oh. Nakita nyo naman. Oh, ubing-ube. Eh, hindi ko lang alam mga idol kung maraming laman to o malaki laman na to, kaya eh, try natin yung kain. Katigasan mga idol yung lupa. Screwdriver yung ginamit ko mga kadiskarte, yun lang una ko nakita. Pwede panghukay natin sa, ano, sa ube. Mga idol, sinimulan ko na. Yung isang ano, yung isang baging mga kadiskarte, yun, nakuha yung isa. <clears throat> Basta maliit nga lang. Ba, mukhang malaki ito ah. Wow, tigas pa rin. Tingnan yung mga idol, oh. Mga diskarte, ito yung lupa. Kaya pala namatay na agad yung ano, yung gagawin tanim. Alam mo lang kabasa-basa yung lupa, oh. Ayun, gumalaw na.
Yun. Maliit lang mga idol. Pero okay na to. Yung mga idol, yung ano, yung pinakabunga niya sa may ano, galing sa may baging niya. Ibinaon ko ulit para sakaling mabuhay. Yeah. Ayan na, gabi gagawin na tayong panghalaya mga idol, mga kadiskarte. Kaso kukunti lang to mga idol. Ayan. Ayan. Ayan mga idol, may panghalaya na tayo.
Tawid tayo ng halaya.
So dyan mga idol, ayan, lilinisin ko muna. Ayan guys, uh, pagkaya kasi binalitan ko naman mga idol. Ah. Para saan natin ilalaga yung mga kadiskarte.
Guys, ah, uh, chop na natin ngayon. Uh, ano, papakuluan na lang natin ito mga kadiskarte.
Kaya mga idol, di ko na na-videoan yung pagkakalaga ko, kaya ginagadgad ko na ngayon, eh mga idol. Hindi ko na pagigilingan to mga idol, hindi ko na dito sa pag sa sa gilingan. Ganito ko na lang itong lulutuin mga kadiskarte. Konti lang naman, konti lang din naman siya, kaya hindi na rin.
Ayan guys, oh, naka, nakayod na natin yung ano, yung ube natin. Ayan mga idol. Uh, next naman natin mga idol, isasalin na natin sa kawali. Ayan, sa yung mga flavor niya.
Dahil konti lang, dahil konti lang nga pala yung mga idol yung ano, yung ube natin. Kaya isang lata lang ng kondensada sa isang lata lang ng evaporada yung ilalagay ko dito mga kadiskarte. Saka kami lang din naman kakain mga idol. Para wag lang na, na rin masayang yung ube, para maluto lang.
Ayan mga idol, luto na ang ating ube. Ayan, halaya. Ayan mga idol. Okay na to mga idol. Ayan, may halaya na ito. May halaya na tayo. Ayan. Okay, thank you for watching.